Basahin natin ang salita ni Kristo dito sa mga sulat ni Mateo twelve thirty-six. At sinasabi ko sa inyo na ang bawat salitang walang kabuluhang sabihin ng mga tao ay ipagsusulit nila sa araw ng paghuhukom. Ito po yung magiging topic natin itong talatang ito. At bago po tayo magkaroon ng discussion dito, kayo po ay welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. And please subscribe. At ngayon po, para mabigyan po natin ng linaw itong talatang ito, sa araw po ng paghuhukom, kailan nga ba? No? Yan ang ating magiging topic ngayon. At ngayon, kumuha po tayo ng mga komento. At ang komento po niya, tama daw si Brother Eli at mali daw tayo. Alam niyo po yung ating ipinapangaral ay hindi naman galing talaga sa akin. Galing ito kay Kristo. Kaya ngayon, bibigyan po natin ng comparison, alin ba ang tama, yung kay Brother Eli o yung sa aral at turo ni Kristo. Doon natin pagkukumparahin. Ano ho? Dahil doon naman tayo bumabase sa mga aral at turo ni Kristo. Ngayon, pakinggan po natin itong sinabi ng isang mangangaral. Kaya magbibigay po tayo ng reaction at magbigay linaw rin po. Ano ho? Pakinggan natin.
Tsaka yung araw ng paghukom, walang nakakaalam nun, sabi ni Jesus. Kahit mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama lamang.
Ngayon, kung napansin po ninyo yung kanyang pananalita, wala daw nakakaalam sa araw ng paghuhukom. Kaya yung talata na kanyang ibinigay, basahin natin kung araw yun ng paghuhukom. Ano? Dito po sa Mateo twenty-four thirty-six, yun po ang pinagbasihan niya. Wala daw nakakaalam sa araw ng paghuhukom. Ay di basahin natin. Ngunit tungkol sa araw at oras na yaon, walang makakaalam kahit ang mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama lamang. Ngayon, para maintindihan natin ang talatang ito, no, bibigyan natin ng malalim na kaunawaan. Sapagkat ang kanyang unawa dito sa talatang ito, wala daw nakakaalam ang paghuhukom ni Kristo. Ngayon, para maintindihan natin kung ano yung sinasabi sa talatang ito, basa tayo ng ibang salin para maintindihan natin na po. Diyan din po sa Mateo twenty-four thirty-six, basa tayo ng ibang salin. Tungkol sa araw o oras ng aking pagbabalik, walang nakakaalam nito kahit ang mga anghel sa langit o ako mismo na anak ng Diyos, ang Ama lang ang nakakaalam nito. Malinaw po, di ba? Yung pagbabalik ng ating Panginoong Hesus ang walang nakakaalam nito. Yan po, nakalagay naman po. Ulitin ko po. Tungkol sa araw o oras ng aking pagbabalik, walang nakakaalam.
Di ba? Ngayon, kung papansinin ninyo, ang kanyang sinabi ay wala daw nakakaalam sa kanyang paghuhukom. Ang Ama lamang. O muli natin pakinggan man po natin.
Tsaka yung araw ng paghuhukom, walang nakakaalam nun, sabi ni Jesus.
Di ba? Wala daw nakakaalam sa paghuhukom. Sinabi ni Jesus. Tuloy pa natin.
Kahit mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama lamang.
Ngayon, kung inyong papansinin sa talatang ito, kung ang kanyang ini-insist yung paghuhukom, ay hindi talaga natin madedetermine ang kahulugan kung hindi rin tayo magbabasa ng ibang salin. Talagang wala pong nakakaalam sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Pero ito yung naman tanong natin, wala nga bang nakakaalam sa paghuhukom ni Kristo? Tandaan po natin, kung si Kristo ang maghuhukom, ay di alam niya. So ngayon, ang pag-aaral na natin, yung paghuhukom, si Kristo ang maghuhukom. Huwag naman natin sabihin na hindi niya alam yon. Samantalang siya ang binigyan ng authority ng Ama para hukuman ang mga tao. So puntahan natin muna yung authority na ibinigay ng Ama kay Kristo para may kapangyarihan siyang humatol sa pagdating po ng hukuman ni Kristo. Basahin muna natin yung uh, Mateo twenty-eight eighteen. Ano ang sabi po ng ating Panginoong Kristo? Lumapit sa kanila si Jesus at sinabi, ibinigay sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. So ibig sabihin po, binigyan siya ng authority. Ibig sabihin ng kapangyarihan. O basa tayo ng ibang salin para maintindihan po natin. Dito po sa Tagalog ang Biblia, diyan din po sa twenty-eight eighteen ng Mateo, lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, ang lahat ng autoridad sa langit at sa ibabaw ng lupa ay ibinigay na sa akin. Meaning, na kay Kristo po para humatol. Ano ho? Mamaya ipapakita ko sa inyo na mismo siya ang nagsalita na siya ay binigyan po ng authority na para hatulan ang mga taong mga makasalanan at bigyan naman ng gantimpala yung gumawa ng mabuti. Ngayon, para maintindihan pa natin. Balikan natin yung talatang yun para maging malinaw po sa inyo. No? Ngayon, dahil hindi niya naintindihan ang buong pangungusap, nagbigay lang siya ng isang talata. Kaya nga po tayo nagre-react dahil mali yung kanyang unawa. Ganito po yan. Sa kanyang pagbabalik, walang nakakaalam. Sapagkat sa kanyang pagbabalik, doon naman natin malalaman na si Kristo ay panahon na yun para maghukuman ang mga tao sa sanlibutan. Kaya yung kanyang pagbabalik, walang nakakaalam, pero sa kanyang pagbabalik, doon magaganap yung paghuhukom ni Kristo. Diba? O alamin natin. Dito sa mga sulat ni Apostol Pablo sa ikalawang Korinto five ten para maintindihan natin.
Haharap tayo sa hukuman ni Kristo. Ang sabi po dito, sapagkat tayong lahat ay kinakailangan mahayag sa harapan ng hukuman ni Kristo upang tumanggap ang bawat isa ng mga bagay na ginawa sa pamagitan ng katawan ayon sa ginawa niya, maging mabuti o masama. So lahat hahatulan po tayo. Kung ika'y mabuti, hahatulan ka. Bibigyan ka ng buhay na walang hanggan. Pero kung ikaw ay gumawa ng kasamaan, hahatulan ka ayon doon sa nakasulat na may parusa. Ano yung parusa ng Diyos? Doon po sa lawang apoy at asopre. Iyon ang ikalawang kamatayan na pagdurusa ng mga taong hindi sumusunod at walang pananampalataya. Maghihirap sila araw at gabi doon sa impyerno. So malinaw po ba? Yun po ang paghuhukom ni Kristo. Ngayon, para maintindihan natin ano po, at para mapatunayan natin na si Kristo nga po ang may karapatang humatol. So alamin natin mismo kay Kristo. Ngayon, balikan natin ito na sinasabi niya na wala daw nakakaalam.
Tsaka yung araw ng paghukom, walang nakakaalam nun, sabi ni Jesus. Kahit mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama lamang.
O, di ba? Kundi ang Ama lamang daw ang nakakaalam sa paghukom. Ulitin natin ha, para maging malinaw.
Tsaka yung araw ng paghukom, walang nakakaalam.
O, di ba? Yung araw daw ng paghuhukom, walang nakakaalam. Kaya kung sinasabi ito niya na wala daw nakakaalam, maging ang anak ng tao, si Kristo, maging mga anghel, ang Ama lang ang nakakaalam sa paghuhukom, ay di tanungin natin si Kristo. Ngayon, ito po ang sagot natin. Kaya dito magiging malinaw sa isang mangangaral, eh kung marami siyang naturo ang ganito, na wala daw nakakaalam. Eh mismo nga si Kristo, alam niya na kung saan siya hahatol. Di ba? Ngayon, basahin natin dito sa Juan five twenty-two. Basahin natin ito para maintindihan natin. Hindi ang Ama ang hahatol sa mga tao, kundi ako na kanyang anak, dahil ibinigay niya sa akin ang lahat ng kapangyarihang humatol. Malinaw po ba? Paano hindi niya malalaman? Yung sinasabi niya na walang nakakaalam. Dapat nating malaman, walang makakaalam ang pagbabalik ni Kristo. Pero dito, dapat nating malaman sa pagbabalik ni Kristo, naroon naman yung panahon ng paghatol niya. Kaya nga tayo, naghahanda para hindi tayo mahatulan. Kasi sa kanyang pagbabalik, walang nakakaalam. Yun ang dapat nating malaman. Pero yung sinasabi niya na wala daw nakakaalam sa paghuhukom, ayan po, huhukuman tayo ni Kristo, haharap tayong lahat. Binasa natin ito kanina. Dito po sa ikalawang Korinto five ten.
Haharap tayo sa hukuman ni Kristo. Kaya ang sinasabi po dito, no, hindi ang Ama ang hahatol sa mga tao, kundi ako na kanyang anak. Malinaw po. Ngayon, bumasa pa tayo dito naman sa verse twenty-seven. Ibinigay din niya sa akin ang kapangyarihang humatol dahil ako ang anak ng tao. Malinaw po. Paano hindi niya malalaman? Ang hindi natin alam, yung mga bagay ng pagbabalik ng Panginoon. Pero si Kristo, alam niya na siya ang binigyan ng karapatan na humatol sa mga tao. Paano hindi niya alam yan? O, ulitin natin ha, para maging malinaw po sa inyo.
Tsaka yung araw ng paghukom, walang nakakaalam nun, sabi ni Jesus. Kahit mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama lamang.
Wala daw nakakaalam sa paghukom, maging si Jesus o yung mga anghel, ang Ama lamang. Pero dito, malinaw naman po. Bakit alam ni Jesus? Kaya nga sabi ni Jesus, ibinigay din niya sa akin ang kapangyarihang humatol dahil ako ang anak ng tao. Dapat nating maintindihan sa bawat talata na ating binabasa. Ngayon, balikan natin yung talata na ibinigay niya. Di ba't ito? Ngunit tungkol sa araw at oras na yaon, walang nakakaalam. Yung kanyang pagbabalik, wala. Kaya bumasa tayo ng isang salin, ito po yun. Tungkol sa araw o oras na aking pagbabalik, walang nakakaalam nito. Yun po yun. Pero yung paghuhukom, alam yun ni Kristo. Huwag niya sasabihin na hindi alam ni Kristo yung paghuhukom. Siya nga ang huhukom. Kaya tayo mga nakikinig, ganito po ang ating gagawin. Sa bawat nangangaral, maging listo po tayo. Ito po'y payo ni Apostol Santiago. Basahin natin. Basahin natin dito sa Santiago one nineteen. Nalalaman niyo ito, minamahal kong mga kapatid. Ngunit magmaliksi ang bawat tao sa pakikinig. Magmakupad sa pananalita. Magmakupad sa pagkagalit. Basahin natin sa ibang salin. Medyo malalim po ito. Ano ho? Kaya bumabasa po tayo para mabigyan natin ng linaw pa. Diyan din po sa Santiago one nineteen. Tandaan niyo ito, mga minamahal kong kapatid. Dapat maging handa kayo sa pakikinig, dahan-dahan sa pananalita at huwag agad magagalit. Tandaan po ninyo dito, no? Ito ang kailangan natin. Dapat maging handa kayo sa pakikinig. Kapag nakikinig po kayo, uunawain ninyo. Katulad po nitong ating pinag-aaralan. Balikan natin ang anong sabi niya.
Tsaka yung araw ng paghukom, walang nakakaalam nun, sabi ni Jesus.
O, di ba? Yung sabi daw ni Jesus, wala daw nakakaalam sa paghukom. Eh, samantalang si Jesus na po ang nagsabi. Ano po ang sabi ni Jesus? Basahin natin itong Juan five twenty-two. Balikan natin ito. Hindi ang Ama ang hahatol sa mga tao, kundi ako na kanyang anak. Dahil ibinigay niya sa akin ang lahat ng kapangyarihang humatol. Paano sasabihin niyang hindi niya alam? Kaya nga ibinigay ng Ama ang kapangyarihang humatol kay Kristo. Kaya po tayo, kung wala tayong unawa at makikinig tayo na makikinig at atin na lang susundin ang mga nangangaral sa ngayon at hindi pala aral ni Kristo, katulad po nito, no? Ito'y aral ni Kristo, itong ating binabanggit po dito, no? Iyan mismo.
Kaya si Kristo po ang hahatol sa araw ng paghukom. Malinaw po. Kaya ang sabi ni Apostol Pablo, haharap tayong lahat sa hukuman ni Kristo. Yan po. Nakita po ninyo? Ang hindi lang natin alam yung kailan siya babalik dito sa mundo para hatulan tayo. Yun ang dapat nating malaman. So salamat po sa inyong panahon na kung saan ay nadagdagan na naman po ang ating kaalaman sa salita ng Diyos. Alam natin ang aral at turo ni Kristo ang ating susundin. Kung may nangangaral sa ngayon, dapat alam natin ang kanilang ipinapangaral ay galing nga ba kay Kristo o hindi. Tayo po nakabase sa mga aral at turo ni Kristo para hindi tayo madaya. So ulitin ko po, tama po ba si Brother Eli sa kanyang sinasabi? O may pagkukorek po tayo sa mga kasalita ng Diyos? Kaya kung sinasabi niyo ko pa'y mali, pero ang aming pinatunayan, aral at turo ni Kristo, ang yan po ang magpapalinaw. Kaya kung malalaman niyo ang katotohanan, ang katotohanan ang siyang magpapalaya sa inyo, sapagkat si Kristo ang katotohanan. Okay na po ba yon? Sana po kung nadagdagan ang inyong kaalaman at kaunawaan, please subscribe sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ito po inyong lingkod, Brother Owen.